Ginawang issue na naman ang paghawak ni Belle Mariano sa walang forever. Dahil ang katanungan ng ibang netizen, wala nga ba talagang DonBelle? Talagang lahat ng galaw ng dalawa ay binabash tuwing hindi magkasama. Kung wala talagang namamagitan kina Donny at Belle, sasabihin ba sa interview ni Belle na hanggang ngayon ay ramdam niya pa rin na nanliligaw pa rin si Donny sa kanya? And then, pag may free time sila, ginagawa nila ang hilig nilang sports. At pag-amin pa nga dati ni Donny na bumibisita rin siya sa bahay nila Belle. Hika nga ng mga DonBelle Solids, don't mind the bashers. At sabi pa nga ng mga netizen, Belle knows her value and worth. Matalino na babae siya. At alam naman natin na lahat kayang gawin ng isang Belle Mariano, mapa-singing and dancing and syempre acting.